Tanghali sa inyong lahat ng mga manonood at shoutout nga pala sa iyo, Jessa Rosales, at maraming salamat sa suporta mo sa aking vlog at napanood mo ang aking larong trompo.
Welcome to my channel, Cerdon Vlog T V. At bago ang lahat niyan, mag...
Oh yeah?
At syempre, muli ako maglalaro. At ito naman ay gusto ko lang magpasaya sa karamihan ng mga bata at binubuhay ko ang larong Pinoy. Paikutin ko dito sa dulo ng trompo.
Alam nyo mga viewers, naalala ko noong unang panahon nung nag-aaral pa ako ng elementary, kahit wala akong baon, basta may trumpo ako, busog na ako dahil ito talaga yung naging libangan ko hanggang sa nakagraduate ako ng elementary. At hanggang sa ngayon ay dala ko pa rin ang paglarong trumpo dahil masaya ako dito, dahil dito rin umiikot ang aking buhay sa larong trumpo. At dito ako nakakapagpasaya ng mga raming viewers. Maraming salamat sa lahat ng mga nakasuportang viewers sa akin. Isa ka na dito, Jessa Rosales. At nagpapasalamat ako dahil pinapanood mo ang aking larong trumpo. Dahil sa pag-ikot ng aking trumpo, diyan din umiikot ang aking buhay na patuloy akong lumalaban sa hirap ng buhay. Kaya itutuloy ko ito dahil gusto ko magpasaya ng maraming tao, lalo na sa mga bata at sa mga matanda. Ayan.
Paikutin ko sa pako sa pako, sa trompo na palulutangin ko.
Binabati ko nga pala ang mga viewers ko na sina Janice sa Malaya at ang manager naman dito sa Gardenia, binabati ko si Sherwin Lorenzo, shoutout po sa iyo. At Joselito Espirito, shoutout po. At Sir Den, shoutout po. At Sir Don Marcos, shoutout po. At sa supervisor natin dyan, shoutout po kay Madam Alpha Mendoza. At shoutout sa iyo, Clyde. At sa supervisor din natin dyan sa logistic, si Sir Ted Tabada at Sir Ed, shoutout po. At sa lahat ng mga kasamahan ko dyan sa logistic, shoutout po. At sa lahat ng mga receiving crew at dispatch crew, shoutout po sa inyong lahat. At masaya akong napapanood nyo to ang trumpo.
Dito naman tayo magpapaikot sa dalawang twenty pesos. Ayan. Tingnan ninyo mabuti, twenty pesos. Ayan. Paikutin ko dyan sa twenty pesos. Ayan yung dalawang anak ko, nag-aaral din magtrompo.
Yeah.